Hi po mga kasimple. Ngayon po ay Tuesday, February thirteen. Time check, ten twenty-three A M Magluluto daw po ulit si Mami mga kasimple. Tingnan natin kung anong kanyang lulutuin. Ano bang yung balak lutuin, Mami?
Sinigang na manok.
Anong mga sangkap mo? Anong pinagkaiba niyan sa sinigang na baboy?
Pares lang yun. Gigisa lang din. Mainit na yung kawali, lalagay ko na yung bawang.
Hmm. Pinainit na ni Mami yung kawali para maggisa. Yan bang request ng dalawang bugok na baon, Mami?
Oo.
Aabot ba yan sa kanila?
Aga pa.
Anong oras na, Mami?
ten twenty-five. Sinigang o galing Nueva Ecija.
Yung sinigang.
Ay, sinigang, sorry. Sibuyas. Ito na yung sibuyas. Sibuyas na puti. Pwede rin yung ano, pula.
Yan yung ani dun sa Nueva Ecija.
Oo. Sunod natin kamatis. Hinugasan ko na yung manok. Lalagay ko na.
Ilang kilo yung manok mo? O ilan ano yan?
Parang ano, one hundred thirty?
Gano'ng karami? Magkano ba kilo ng manok?
<laughs> Hindi ko natanong. Sa dampot lang ako ng dampot. Iba-iba kasi yung presyo niya. Iba yung legs, iba yung ano, pecho.
Bali one hundred thirty yung halaga ng manok.
Oo. Tanong mo kung magkano yung gulay.
Magkano gulay?
eighty-three pesos.
Ano-anong gulay yon?
Ay, di kasama na yung ano, bawang sibuyas, kamatis, tapos kangkong, okra, sitaw, sigarilyas,
Si Bitob ha, yung okra ni Bitob. Huwag mong kakalimutan.
labanos.
Yun lang ang favorite ni Bitob.
Takpan ko muna bago ko lagyan ng, ng patis.
Lulutuin lang ng konti ni Mami bago lagyan ng mga pampalasa. Yan, pwede na mga kasimple. Lalagyan na lang ng
Patis. Madali lang maluto ang manok kaysa sa ano, sa baboy.
sa baboy. Yun ang pinagkaiba ng baboy at manok.
Bakit pala laging nakayuko ang baboy, Mami?
Hindi ko alam.
Kasi nahihiya siya, pig ang nanay niya.
Lagyan natin sabaw. Ito, twenty minutes lang ito. Pwede na ito. At ulit.
Tatakpan ulit, antayin kumulo.
Yes, bago yung gulay.
Ito yung mga gulay na sangkap ng sinigang na manok.
Okra mo, Toby, oh.
Nasaan ang favorite ni Toby? Ayun, ilang piraso yan?
Hindi ko alam. Walo yata.
Kay Toby ha, huwag makakalimutan si Toby.
Nasyam. Hiwain ko habang pinapalambot ko.
Habang pinapalambot yung nakasalang, ay hihiwain naman ni Mami itong mga gulay.
Yan, tapos na yung mga sitaw, okra, kala, ano, labanos at saka sigarilyas.
Labanos, sigarilyas.
Ang natitira na lang ay yung kangkong.
Okay na to.
Mami, may abangers ka dito, oh. Ano nang gagawin natin susunod?
Lalagay ko yung gulay. Nalagay ko na yung ano kanina.
Gulay na.
Sili.
Sili nilagay mo.
Oo. Sabay-sabay na itong ano. Okra, labanos, tsaka sigarilyas. Ano, Toby? Ano inaabangan mo?
Yung okra, inaabangan niya siyempre. Si Bitog pa.
Sarap, daming gulay. Isang kulo pa. Huli yung kangkong. Yung sinaing ko na.
Pakukuloyin ulit.
Oo, sinaing ko na. Kulo na.
Ito naman yung sinaing. Yan. Anong oras na, Mami?
Ila, ten fifty.
Tapos maya-maya, pagkaluto niyan ay ihahatid ka agad dun sa dalawang bugok. Kumukulo na mga kasimple. Ready to put na ang kangkong at saka yung mga pampaasim. Yan ang sinasabi ko na naman sa'yo, Mami eh. Ilalagay mo na naman sa ilalim yung kangkong eh. Dapat talaga inuuna mo yan. Oh, ito mo, ilalagay mo sa ilalim. Eh, pinahihirapan mo pa sarili mo eh. Kung yan eh, inuna mo, di nasa ilalim na yan kaagad.
Manahimik ka dyan. Hindi kita pag-uulamin yan.
<laughs>
Isa nga lang binili kong tali kasi wala yung matakaw sa kangkong yun.
Si Kuya.
Oo. Pag nandito yun, hindi pwedeng isa lang. Kailangan dalawa.
thirteen yung huling bili natin. Ah, magkano ngayon?
Quince.
quinse na.
Ang hirap nga maghanap kanina eh. Na, sa dulo pa ako nakakapunta eh. Yung sinaing ko. Wow, perfect. Okay, okay. Kaya na umalis ah. Kukulit na naman ng konti tapos siguro.
Kumukulo na ulit, mga kasimple. Pwede na ulit yan.
Tikman.
Titikman na. Pag na okay na, yun na yun, luto na.
Mm-mm, patayin na para hindi malabog yung gulay.
Si Mami magtitikim.
Ano lasa?
Sa akin kulang ng asim.
O di ipaasiman mo pa.
Ah, tikman mo.
Kulang daw sa asim, sabi ni Mami.
Kasi natira lang yun eh. Diba?
Kulang nga, konti. Dinagdagan ng konting pangpaasim ni Mami mga kasimple. At yan. Almost perfect na. Iinitin na lang ng konti.
Pakukuluin, mainit na yan eh.
Pakukuluin pala ng konti.
Pinag-iinit mo ulo ko eh.
Ano, okay na? Ako nga, si Daddy nga.
Sarap.
Apakasarap talaga, Mami. Apakasarap.
Twenty minutes later.
Yan po mga kasimple, oh. Piniprepare na ni Mami yung baon nila Jiro at ni Jerol. Ito kay Jerol, ito kay Jiro. Mas gusto nila pag may sabaw, nakahalo na sa kanin kaagad mga kasimple. Kaya, magkaano yan, dadalhin ni Mami ng magkahalo na. Kakainin na lang nila. Ito na po yung ating dadaling baon kay Jiro at kay Jerol mga kasimple. Dito na po tayo sa school.
Naalis ka? Hindi.
Ayan na.
Ano yan?
Ayan yung baon ni Jiro.
Pakibigay mo na kay Jerol. Dali na, pakibigay mo na kay Jerol.
Ihahatid muna ni Jiro yung baon ni Jerol. Para makakain na sila ng tanghalian, mga kasimple. Ayan, oh, nag-aabang na si Bunso. Nandito na po kami sa bahay, mga kasimple. At naihatid na po namin ang baon nila Jiro at ni Jerol. At kumakain na sila ngayon ng masarap at bagong lutong tanghalian. At kung umabot po kayo hanggang dito ay don't forget to hit the subscribe button. Like, comment, and share. Salamat po at pagpalain tayo ng Panginoon.